Hi guys, good morning. This is, um, ano ba, ay, ngayon ay September twenty-five and it is our schedule to fly patungong Thailand. So, wala na po yung bagyo ngayon dito. Luckily, tingnan niyo po yung ito. Ah, if you can see, wala nang hangin, wala nang ulan. So, clear na po yung area natin dito sa Hong Kong. So, this is our last day sa Hong Kong, guys. And uh, we will fly to... Teka lang, bakit nawala yung ano natin? To Thailand. Ah, asa bang isa ano? Nawala yung isa namin card. So we are hoping and praying na sana ay uh, maka-fly kami ngayon kasi uh, ang raming na-delay ng mga schedule for flight from Hong Kong to somewhere in the world. <laughs> Patungong Philippines, patungong other country, at patungong et cetera. Kasi nga dahil sa bagyo. So, for sure, traffic ngayon papuntang airport. Ay, kailangan nating mag madali. seven forty po yung schedule natin doon. And hinahanap ko yung isa nating
Isa na yung conditioner dito.
eh, this is for electricity. Asa isa ka MasterCard was? So ito yung mga cord natin. Mga foods. So kailangan natin yan.
Ah.
Kailangan natin siyang i-pack lahat. Asa isa ka MasterCard was? MasterCard, nawala isa. So ito yung atin. Neck pillow, bakang is here. Ayan. So we are praying, hoping na sana maano ta. And uh, tawag nito, marami ng tao ngayon talaga kasi maraming na-delay ng mga flight. So siksikan ngayon ng airport sa Hong Kong kasi magre-resume ang kanilang uh,
Isa ni.
then, sa kanilang ano six A M. So let's check the cabinet kasi naiwan ko yung mga ano, damit ko sa Marriott. Hindi ko naman. Ano na mga ganito. Ah, blower pa siya.
Baby, one more time. If life is so short, I want to.
Diyan yung kiwi.
So, uh, see ya. Airport and Thailand. Sana maka-fly. Dati ko maiwan. Uh, Bakang is ready. Our bags are packed. I'm ready to go. Na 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 na. Na na na. Check out na si Brenda. Yung mga S C nasa ano na siya baba. So let's go. And we are ready to go. Thank you so much, Holiday Inn Express, for the experience, ang aming accommodation during Bagyo. Yeah, so we are ready to go. We are ready to live. Mm, Tsada ka malakaguan. Ayan, ayan, uh, Holiday Inn Express. Visit here in Hong Kong. So this is our last day sa Hong Kong. We go to airport. Sana po hindi ma, ano, hindi ma-traffic doon. So let's go, guys. three forty. Ayan, wala ng ulan. Dry na po yung daan. Pero wala pang katao-tao kasi. It's too early. Oh, grabe. Ayan guys, so here, lakas ng bago eh. Ah. So, madami-daming tao ngayon kasi um, cause of delay ang inyong bagyo. So, ano, marami na mga tao dito. So, siya Thailand. <laughs> Another immigration, guys. <laughs> And si Argel. Ayun sila. Ayun sila. <laughs> Naglalakad ako. My God. Ang lamig ng kanilang airport. So, sa katangahan ko po, naiwan ko yung jacket at mga shirts ko sa Marriott. So, ayan. So, line na po kami for the check-in. Let's go. Guys, nakapasa kami sa immigration. So, papunta na kami ng terminal. Kung saan kami maghihintay. It's five. Ano na ngayon? five thirty. Ay, yeah, five thirty na. And our flight is seven forty. So, we just still have two hours to wait. Pero madali lang yan, guys, kasi madami naman kami. So, magta-talk lang kami dito or kakain or whatever. Kung anong gagawin namin. So, let's go. Ayan na sila.
Yes,
Ah.
<laughs> Kung hindi ma-hold sa <laughs> immigration, kung dili maraming interrogation, sa baggage naman tayo.
Sa ba nakasunod sa bating?
<laughs> Sa luggage naman tayo nagka-problema ngayon. So, ah, may train din. Kaya naman tayo ng train. It's my second time to ride. Kahit ano lang siya, um, it will take one to two minutes, but the fact that uh, I ride the train is the mere fact. <laughs> The mere fact. So let's go ride the train. Yan ga.
Dapat pag open the train, dagko daw dayon.
Mo ba? Oh, so go.
Oo, kamukuan manig maglipit daw. Ay, cellphone lang mo.
Ito pala siya dapat pag open ng train, dapat diretso pag pasok kasi mako-close na siya after zero point zero eight seconds. Nabakang na ba? Nabakang na ta- seconds.
請 勿靠近車門，並請沿途緊握扶手。
And the train doesn't matter.
Please stand clear of train door and please hold the handrail during the whole journey.
Ah, dito, dito, dito ka kita picture picture.
請勿靠近車門，並請沿途緊握扶手。
Let's go. And let's go. Let's go. Ako nais malaman.
Sabi na sa iyo, sa Manila, makadagan, nakagikan sa jeep tayo dito sa aeroplano.
Dali kadili. Ito guys, nandito na kami sa airport. So we're just waiting for our flight. And our flight is seven forty A M So ngayon, time checks, it's five forty. So we just still have two hours to wait. So matutulog lang kami. Dito yung mga ano namin. Sila Archel, sila Bataya. So matutulog kami dito guys. And uh, sila Brenda nag-C R pa. So si Marian nandun na siya sa Bangkok International Airport. <laughs> She's waiting for us for our arrival. Andun na siya mga kagabi pa or sa man
Karon lang kala alas dos.
karan?
Alas dos man iyang arrival.
Ah, so two A M. So just wait for an <laughs> hour.
Ano pa ba mga alas nuwebe.
Umaya pa kami mga ano, three hours man, seven, so mga ten. <laughs> Mga ten, mga eleven na kay seven forty, ten forty, eleven na jud ni maka magkita ni Marian kaluoy basad eh.
Tuyog gyapon dali no. Tanan ginatuyog dali.
So ano siya, um, ang mangyari, we'll go to Bangkok immediately kasi meron ng susundo sa amin, binayaran ni Brenda.
Bisag ilang kalsada dali.
Pero it's ano, patak-patak din and it's van. Dalawang van, ay dalawang sasakyan papunta doon sa Bangkok na stayhan namin kasi an, an hour daw siya from airport.
Papaya.
Hindi, pa Bangkok.
Bangkok.
From airport to hotel ba? Airport to hotel, so doon kami. So, uh, kami is bahala kung gagala kami sa hapon or sa gabi mamaya. Basta ando na kami sa ano, mga lunch time or mga one P M yung ano, pinakamataas na time pagpunta namin sa hotel. So after that, mag-rest saglit. So siguro we will tour Bangkok um, sa night time, parang gano'n. Basta kinabukasan, we will have a tour to Pattaya. So an eh, siya one day tour, whole day siya. So meron kaming mga ano doon, mga pupuntahan, may, may itinerary na kami. So it's two thousand four hundred each yung bayad namin. So at least it's good kasi including entrances fee, ay entrance fees, including, yeah, wala. Ex, ang excluding is food. Ex, excluding food lang siya. Tapos kami na bahala. Of course, ganun naman na bahala including food, di ba? So, basta ang importante, we will tour Pattaya for a day. Uh, we will, at least, naka, ano kami, may, may, may ganap at gala kami sa Thailand. So, after that, kinabukasan, we will check out um, lunchtime. Then, yung baggage namin, iiwan lang namin. Tapos, iikot kami somewhere sa Bangkok din naman. So, after that, uh, kagabihan, pupunta na kami ng airport. Doon kami matutulog kasi three A M yung flight namin to Manila. Ah, so very excited. So, see you Thailand. Thailand. Ka, ka, kawa, sawadika. Sawadikap. Ayan.